Magandang araw mga bata. Ang pag-aaralan natin para sa araw na ito ay tungkol sa mga sariling gawi ng mabuting pakikitungo sa mga kasapi ng pamilya. Ang layunin ng paksang ito ay upang maunawaan ninyo kung ano ang ibig sabihin ng pakikitungo sa mga kasapi ng pamilya at ang kahalagahan nito. Mahalagang maunawaan na ang malusog na ugnayan sa pamilya ay maaaring makatulong sa pagpapalalim ng emosyonal na pakikipag-ugnayan na maaaring magbigay daan sa pagtataguyod ng mga damdaming empatiya at pagmamalasakit. Mga kasanayan at layuning pampagkatuto para sa araling ito, nakapagsasanay sa pagiging matapat sa pamamagitan ng angkop na paglalahad ng tunay na saloobin sa mga kasapi ng pamilya. Unang layuning pampagkatuto, nakakikilala ng mga sariling gawi ng mabuting pakikitungo sa mga kasapi ng pamilya. Pangalawa, napangangatwiranan na ang mga sariling gawi ng mabuting pakikitungo sa mga kasapi ng pamilya ay tungkulin at pananagutan ng bawat isa tungo sa masaya at matatag na samahan at pangatlo, na isasakilos ang mga sariling gawi ng mabuting pakikitungo sa mga kasapi ng pamilya na nagpapanatili ng masaya at matatag na samahan. Paano mo maipapakita ang iyong kakayahang mag-isip at magmahal ng tao sa mga sitwasyong ito? Una, ikaw ay inutusan ng magulang mo na tulungan ang iyong bunsong kapatid na gumawa ng kanyang takdang aralin, ngunit ikaw rin ay mayroong proyektong gagawin para sa iyong pag-aaral. Paano ka gagawa ng pagpapasya? Ikalawang sitwasyon, ang iyong kamag-aral ay umiiyak. Kinausap mo siya at sinabi niya na baka siya ay tumigil na sa pag-aaral dahil wala nang tutulong sa kanya. Paano mo uunawain ang kanyang damdamin? Suriin ang nasa larawan mga bata. Ano-ano ang napapansin mo sa mga larawan? Mga bata, sino-sino ang bumubuo ng pamilya? Mahal mo ba ang bawat kasapi ng iyong pamilya? Bakit?
Paano mo naipakikita ang pagmamahal mo sa bawat isa sa kanila? Mahalaga ba ang pagiging matapat sa pamilya? At bakit? Tandaan natin mga bata na ang pakikitungo sa pamilya ay nangangahulugang isang proseso na ginagamit upang mapanatili ang ugnayan sa mga kapatid, magulang, pamilya, at iba pang mga individual. Ang pakikitungo ay nagbibigay daan sa mga pamilya na mapanatili ang koneksyon at pagpapahusay ng samahan kung saan ang mga pamilya ay maaaring magkaroon ng pagkakataon upang matuto, mag-ensayo, at ipakita ang mga bagong asal at pamamaraan sa pakikipag-ugnayan. Ang mabuting o positibong pakikitungo sa bawat kasapi ng pamilya ay mahalagang bahagi ng matibay na pamilya. Ang matatag na pamilya ay umuunlad mula sa pagmamahal, seguridad, komunikasyon, koneksyon at ilang mga patakaran at nakagawian. Mahalaga na panatilihin at pag-ibayuhin ang mabuti o positibong pakikitungo o relasyon ng bawat miyembro ng pamilya dahil ito ay, una, nakatutulong sa bawat kasapi ng pamilya, lalong-lalo na sa mga bata na maramdaman ang seguridad at pagmamahal na nagbibigay sa kanila ng kumpiyansa na galugarin ang kanilang mundo, subukan ang bagong mga bagay, at mag-aral. Pangalawa, pinapadali para sa pamilya na malutas ang mga suliranin, pagtugma sa mga pagtatalo, at igalang ang mga pagkakaiba ng opinyon. At pangatlo, binibigyan ang mga bata ng mga kasanayan na kailangan nila upang maunawaan at palakasin ang malusog at matatag na relasyon. Panghuli, maaaring mag-udyok sa mga bata na magpamalas ng mataas na moral ng katangian sa pamamagitan ng pagtatag ng kanilang kaalaman sa tama at mali. Sagutan natin ang unang gawain. Isulat ang tama kung ang sitwasyon ay nagpapakita ng pagkilala ng mga sariling gawi ng mabuting pakikitungo sa mga kasapi ng pamilya at mali naman kung hindi.
Sagutan natin ang ikalawang gawain. Sagutin ang sumusunod na mga tanong. Ang ating mga pamilya ay may malalim na epekto sa ating buhay na humuhubog sa ating pag-unlad, mga halaga, at mga relasyon. Kaya, kinakailangang panatilihin ang mabuting gawi sa pakikitungo sa mga kasapi ng pamilya dahil ito ay nagbibigay ng masaganang benepisyo o positibong epekto hindi lamang sa pamilya kundi maging sa lipunan na ating kinabibilangan. Narito ang mga epekto ng mabuting gawi ng pakikitungo sa mga kasapi. Una ay pag-unlad ng karakter at moralidad. Ang pag-unlad ng karakter at moralidad sa kabataan ay itinuturing bilang isa sa mga pangunahing aspekto ng sosyalisasyon. Pangalawa, personal na kagalingan at emosyonal na paglago. Nag-aambag ang mga kasapi ng pamilya sa personal na kagalingan ng bawat isa. Sa panahon na nakararanas na tayo ng mahirap na mga sitwasyon, nauunawaan natin na ang pagmamahal at pangunawa ng ating pamilya ang pinakamahalagang bagay sa mundo. Pangatlo, pagiging responsable. Ang pundasyon ng pamilya ay may iba't ibang likas na mga tungkulin. Sa bawat kasapi ng pamilya na nagtutupad ng kanilang mga obligasyon, nakikinabang ang buong pamilya dito, kaya't lumalakas ito. At panghuli, marunong makiramay, maawain, at mapagmalasakit. Isa sa pinakamahirap na bagay na sinusubukang maipamalas ng mga tao sa kanilang buhay ay ang damdamin ng emosyonal na pag-unawa para sa iba. Ang pamilya ay nagbibigay ng mahusay na kapaligiran para sa pagpapaunlad ng napakahalagang katangiang personal na damdamin ng emosyonal na pagdamay at pagmamalasakit. Sa pangkalahatan, ang epekto ng mabuting gawi sa pakikitungo sa mga kasapi ng pamilya ay nagpapalakas sa emosyonal at intelektual na pag-unlad, tumutulong sa paglago ng ugali at psikolohikal na pag-unlad, nakakatulong sa madaling paglutas at paglalampasan ng mga tunggalian, at nakatutulong sa pagpapalakas ng pakiramdam ng responsibilidad.
Piliin ang sitwasyon na nagpapakita ng mga pangangatwiranan na ang mga sariling gawi ng mabuting pakikitungo sa mga kasapi ng pamilya ay tungkulin at pananagutan ng bawat isa tungo sa masaya at matatag na samahan. Markahan ng check ang mga napiling sagot. Sagutan ang ikaapat na gawain. Sagutin ang mga sumusunod na tanong. Isulat sa alinmang bahagi ng bahay ang lahat ng mga kailangang gawin ng isang batang katulad mo upang magkaroon ng masaya at matatag na samahan sa iyong pamilya. Kumpletuhin ang pangungusap. Basahin ang sumusunod na mga pangungusap at kumpletuhin ang mga ito batay sa iyong natutuhan sa araling ito. Para sa ating pagsusulit para sa araw na ito, sagutin ang sumusunod na mga tanong. Isulat ang sagot sa loob ng kahon.